Iba kapag si Meme Vice ang naglantad. Tapos agad ang KimPau sa kanilang sikreto. Kaya daw pala umano nagmadaling magtungo sa California, excited at super miss na agad si Paulo Avelino. Paniguradong buong Showtime family, ikaw na naman ang gagawing pulutan. Aasarin hanggang sa mamula na. Be ready, Kimmy, sa mga mapapang-asar na mga katrabaho. Sa ngayon, enjoy muna sa California with Daddy Paulo. Once talaga may inilabas na picture nila, tuloy-tuloy na ito. Kalat na kalat agad, trending na sa Twitter at sa iba pang social media platform. Ayon nga sa mga komento, kapag trending ang KimPau, ang daming ampalaya. Paano ba naman? Kahit wala silang gawin, grabe ang supporters. Nagliliyab sa pagtitrending o sa pagka-trending. Ang mga bashers na lang ang iiyak sa inggit. Namamayagpag na naman ng KimPau. Tapos sa mga friends nila na nasa California din, sige labas na mga naitatago nilang ayuda. Ganyan ka-supportive sa KimPau. Kaya mga Showtime hosts, ang daming baon na pang-aasar kay Kimmy, pang-uwi sa Pilipinas. Be ready lalo na kay Meme Vice. Gaganahan tayong manood ng Showtime niyan. Ayon pa sa isang komento, ang babaeng pinagpala kay Paulo Avelino, trending sa Twitter. Sana all, may healthy love life na. Ilan lang yan sa mga comments. Asap natin to sa California, aabangan na.